Problema nyo ba ang kalawang sa inyong mga damit, lalo na sa school uniform at sa mga iba pang gamit nyo sa bahay na may kalawang? Malaki ang tulong ng Rust Stain Remover na to dahil dalawang beses ko na itong nagamit dito sa aking pantalon. Nanghihinayang naman ako itapon dahil hindi naman yan tig 10 piso lang. Kaya naman napaisip ako mag-order nito, kaya nasubukan ko talagang effective po siya. Ang ginagawa ko po, kumukuha ako ng cotton buds and then pinapatakan ko lang po siya. Tapos, ang dali lang pong i-apply sa kahit anong parts ng ating damit. Idadampi mo lang siya ng isang beses and voila, wala na agad yung stain or yung kalawang sa ating damit. Pero kung sa metal nyo po ito gagamitin para pang-alis ng kalawang, syempre gumamit kayo ng brush or toothbrush para mabilis makuskus ang mga kalawang sa mga metal parts. Kaya ano pa ang inaantay mo, mag-check out ka na dahil alam kong kakailanganin mo ito for only 150 pesos. Ito po ay naka 100 ml na po. Maraming salamat. Have a great day everyone, ka-shoppers.